akong sumaksak sa kasama ko sa trabaho. Ilan yung sila? Ito. Okay, so ikaw na arrest ko na sa pagka sa salang uh, uh, panagsak sa iyong mga kasama. Patay siya. Pagpatay. Patay, patay sa iyong mga kasama. Asahan uh, niyo niyo. Uh... So, Ito ay na-arresto namin sa salang patay sa ikong kasamahan mo sa barangay dito. pa. Okay. Ang uh, lahat ng sasabihin mo ay maaaring yung gamitin namin sa'yo. Laban sa'yo, may karapatan ka manahimik. Uh, uh, ano mga sabihin mo ay maaaring gamitin. Tapos uh, may karapatan ka rin na magkaroon ng sarili ng negosyado. Ah, ay, employer. Bugado. Ang bugado, No? Kung wala kang kapasidad, ang bugado mo na pwede namin dyan. Ha? Opo. Okay. Naintindihan mo ba, ba yung mga karapatan mo na ito? Sa'kin mo nagawa yun na ito? Pinag... Ano kasi sir? Pinagtanuhan lang ako na patayin siya ba? Bakit dito sila? Kasi nag-uusap pa sila ah, na... Ito, sir, ang pera, sabi niya. Yung panaksak sa manila tayo. Sa manila? Yung Sa gilid ng CR. Sa loob office mo na Opo, Ano yung ginamit mo? Balisong at saka kutsilyo. Kutsilyo ka lang? Opo. Bakit di sila nakapaglalaban? Na, na... Ah, Ito sila. Na naka... Nakapaglalaban naman sila sir, kaso lang madilim. Tingatay tayo yung ilaw. Kaya... Uh, Pinatulog mo sila o or... ano? But... tama-tama? Hindi ka lang sa saktan? Lumaban naman yung isa sa akin sir, yung nasa kwarto, yung naiwan yung kutsilyo. Pero si lahat sila sir lumaban kaso lang lamang ako kasi ako yung nakahawak ng konsilyo. Wala naman lang konsilyo. Kaya bawat lapit nila sa akin, tamaan. Tapos yung nahiga na sila lahat, doon ko na nila pinalo. Yung may gumagalaw pa. Kung hindi lang sana nila ako pinagplanuhan na patayin sa unan para ipaano nila sa asawa ko na namatay sa bangungot, hindi sana nangyari. Para makalaman nyo na may kaos na ka naman. Si sir, sabi sila, patayin natin si Bogart para pagdating sa asawa niya galing probinsya, patay na to. Papalabasin natin na binangungot, papatayin natin sa unan. Kasi gusto siguro mangyari, pag napatay na ako, sa, sa, sa kanya na yung business namin, hati kasi kami nun. Kung patay, kung patay na ako, di sa kanya na magpunta yun kasi uuwi yung asawa ko sa probinsya. Tapos, siyempre, babayaran yung asawa ko. Siyempre, maliit na lang kasi wala na ako eh. si kumbaga, ano na siya, magpaano-ano din siya, pakikot na di ba bayaran, wala na magawa yung masawa ko. Kaya yung nalaman ko na plano na ako patayin, kaya hindi na ako talaga natulog. So, dito? Yes, turnover,